Hello po. Good morning, good evening. Magandang araw sa lahat nating mga kababayan. Ah, mayroon po kaming ginawang survey. Itong survey namin ay sa amin lang to, wala kaming lisensya mag-survey. Ano lang. Habang nag-ikot-ikot kami sa aming bayan, aming barangay, nagkaroon kami ng konting tanong about sa mga senador, top notcher. Pero ang top notcher na hinahanap namin, top notcher na talo. Pinaka numero uno na hindi bubutuhin ng tao. Ito po kung sino yung mapapangalanan natin dito, pasensya na po kayo kasi ito ay isang tanong lang po. Minsan nagtatanong kami sa mga birthdayhan, inuman, may mga lamay, depende sa may mga okasyon kasal. Nagtatanong-tanong kami, yung hindi naman lahat na tao tinatanong, yung kung sino lang makakaharap. Unang-una po ang pumasok sa number one na top notcher na hindi bubutuhin ng mga tao. Ito po si Castro. France Castro, sabi nila maingay sa Congress, madaldal, parang maestra, parang teacher, wala naman daw paaralan, wala naman daw silid-aralan. Saka may malaking kaso na hinaharap, kaya hindi ito nila bibigyan ng chance na makaupo sa Senado. Pangalawa po, magtataka ka bakit nandito yung pangalan ni ano, ni dito yung pangalan, ni Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao kasi noon, kalaban, kalaban niya si B B M, pero ngayon bigla siyang nagbago, kumampi na siya, kaya mga tao nagalit sa kanya. Number three, Bam Aquino. Bam Aquino, parang wala nang karisma ang apelyido Aquino. Tapos na po sila. Pasensya na po ha, hindi po to, hindi po ako nagano nito. Sa mga tanong-tanong lang namin, wala nang pangalan ang Aquino. Pang-apat po si Kiko Pangilinan. Kiko Pangilinan, siya po ang gumawa ng Juvenile Justice Law. Kaya wala na, hindi na rin siya kilala sa mga tao. Panglima, na hindi ibubutuhin ng mga tao, Francis Tolentino Tol. Yan si Tol, nakilala lang yan sa ibang lugar pero namimili lang yan kung saan siya tutulong. Hindi yan niya kayang mag-serve sa lahat ng mga lugar. Kaya si Tol, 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 wala na pag-asa si Tol. Si Bong Revilla, kilalang kilala, celebrities, pero bakit pumasok siya sa pang-anim na hindi siya bubutuhin? Itong si Binay, Abby Binay, si Abby Binay kasi, ang sabi nila, ba't hindi nagtapos sa termino sa pagka-mayor, diretso tumalon sa mataas na katungkulan. Kaya parang kung sa mangga, hindi pa pwedeng pitasin, hilaw na hilaw pa, walang pag-asa. Itong Cayetano naman, Pia Cayetano, pangwalo, ay dahil sa tagal na nila sa ano, congressman, senador, palipat-lipat na lang. Wala naman sila napatunayan na maibibigay sa mga tao na kanilang tinatawag na tatatak sa utak ng mga tao na kanilang nagawa. Kaya siguro isusuka na sila.
Itong Villar, oh, pangsiyam Villar. Si Villar kasi, dahil sa sobrang dami na nila ng mga politiko na sa Senado, pangat, pangatlo na siya. Wala na, hindi ibig sabihin, maghanap naman din ng ibang mga apelyido, ibang pwedeng tumulong sa ating bayan. Hindi lang lahat Villar. Kasi sabi nila, kung ano yung diskarte ng magulang, diskarte rin ng anak. Kaya halos pareho lang gagawin nila. Magpapayaman lang sila sa kanilang tungkulin. Kaya hindi na sila siguro, hindi na siguro ito mananalo si Camille. Pangsampo, yung nag-resign na D L G, si Benhur Abalos. Hindi ka po kilala sa lugar namin, Brad. Hindi ka pa dito mo mananalo. Kaya magsikap na lang kayo sa ibang lugar mangampanya. Kasi, kasi dito sa amin, parang sa lahat kong natatanong, puro kayo isinuka. Kasi ito, mga tinatanong namin, mga kilalang tao to. Pumasok so sa mga thirty na kilalang mga tao. Kayo po ang binu- sinabi na bobotohin nila sa pagka hindi mananalo. Ito, number one, na sa survey, kilalang kilala si, Ro- si Erwin Tulfo. Bakit naging pang eleven siya dito na hindi bobotohin sa lugar namin? Siguro sa ibang lugar pag tinatanong, pirming Erwin Tulfo. Pero dito sa lugar namin, walang Erwin Tulfo dito. Kaya hindi siya manalo sa lugar namin. Pang number eleven siya na hindi bobotohin. Itong pang dose, kilalang kilala na senador pero hindi naman umiingay kahit parang pipi pagdating sa loob ng sesyon. Si Lito Lapid po. Pang dose na, na hindi bobotohin ng mga tao. Kaya sa inyong mga nabanggit dito na hindi naman gaano siguro pag-asa na maka-, mabubutuhin kayo. Magtipid-tipid na lang kayo, magbawas kayo ng gastos, baka mamaya hindi talaga kayo mananalo. Masasaktan lang kayo. Kung halimbawa na grabe ang gastos niyo, hindi naman kayo mananalo. Kasi, kasi marami pang mga tao na pipilian ng mga tao kaysa sa inyo. Hindi na kayo siguro uobra sa eleksyon na to. Kaya ito sa tingin ko, itong mga tao na to, almost seventy percent ang laglag dito sa tingin ko sa mga nabanggit na mga pangalan na to. Kaya pasensya na po kayo sa mga supporters dito. Kasi ito, nagtatanong lang. Hindi naman to eleksyon na eh. Nagtatanong lang. Pero ito ay basihan na rin, basihan ko na rin to. Dito sa mga sinulat na to, parang pabor ako dito. Kaya salamat sa lahat. Pasensya na sa mga pangalan na ibanggit. Magsikap, magsikap kayo na maniwala ang mga tao sa inyo. Mas magandang nabanggit kayo sa mas maaga pa para makagawa pa kayo ng recovery. Salamat, mabuhay tayong lahat. Good evening po.